Awit 48. Dakila si Yahweh, dapat papurihan. Sa lungsod ng Diyos, bundok niyang banal. Ang bundok ng Sion, tahanan ng Diyos, ay dakong mataas na nakalulugod. Bundok sa hilaga, na galak ang dulot, sa lahat ng bansa nitong sansinukob. Sa piling ng Diyos, ligtas ang sinuman, sa loob ng muog ng banal na bayan. Sa piling ng Diyos, ligtas ang sinuman, sa loob ng muog ng banal na bayan. Hallelujah! Nagpupuri kami sa iyo, Panginoon. Salamat sa pagtawag mo sa amin, O Diyos, sa araw na ito upang manalangin. Salamat sa oras na to, Panginoon, ay pinahinto mo ang malakas na ulan na dala ng bagyong Dante, Panginoon, at ika'y nakikinig sa aming mga panalangin. Patuloy kami, Lord God, na tatayo at titindig sa harapan mo, Lord God, maninikluhod sa iyo, Panginoon, na paalisin mo na ang bagyong yan sa aming bansa, O Diyos. Mahabag ka sa lahat ng lugar, lahat ng lungsod, lahat ng lalawigan ng Pilipinas, O Diyos, na lumulubog ngayon sa baha. Lahat ng mga buhay na nawala, mga taong nasawi, Panginoon, mga ari-arian, Lord God, na nasira, mga tahanan na nawasak, O Diyos. Alam namin, Panginoon, sinasabi mo sa iyong banal na salita na madalas ay nagpapadala ka ng salot upang ipaalala sa iyong mga anak ang tindi at lalim ng mga pagkakasala na ginagawa namin, O Diyos, na nagpapalungkot sa iyong kalooban, O Diyos. Wala kang ginagawa, wala kang hinahayaang mangyaring sakuna na walang mensahe, O Diyos. Kaya ngayon, Panginoon, tumatayo kami sa harapan mo, Lord God, interceding for your people in the Philippines, Lord God. Interceding for your people in General Trias, Lord God, in Cavite, in Las Piñas, in Metro Manila, Lord God, in Northern Luzon, Luzon, Visayas, and Mindanao, Lord God. Tumatayo kami at namamagitan, Lord God. Patawarin mo ang aming mga pagkakasala. Patawarin mo ang kahambugan namin sa harapan mo, Lord God. Patawarin mo kami sa mga panahon, Lord God, na kinakalimutan ka namin, Lord God. At umaasa kami sa sarili naming lakas, O Diyos. At kami nagdiriwang sa tagumpay na iniisip namin, Lord God, na kami lamang ang may gawa. Forgive us, Lord God, for our ingratitude to you, Lord God. Forgive us, Lord God, for forgetting that everything that we have comes from you alone. Na lahat ng pagpapalang meron kami, Lord God, ay walang ibang pinanggagalingan, O Diyos, kundi Ikaw lamang. Kaya ngayon, Panginoon, humihingi kami ng habag sa iyo, Lord God. Isalba mo ang bansang Pilipinas, Lord God, mula sa hagupit ng bagyo. Isalba mo ang Luzon, Lord God. Lahat ng lugar na lumulubog, Panginoon, dry up the land, Lord God. Shut up the waters, Lord God. Stop the rivers from overflowing, Lord God. We pray. We pray to Thee, Lord God. We beseech Thee, Lord God. We plead with Thee, Lord God. Inaalala namin kung papaano pinayapa ni Jesus ang unos. Lucas, Kabanata 8, talatang 22 hanggang 25. Isa sa mga araw na yon, siya'y lumulan sa isang bangka kasama ang kanyang mga alagad at sinabi niya sa kanila, "Tumawid tayo sa kabilang panig ng lawa." At sila'y naglayag. Samantalang sila'y naglalayag, siya'y nakatulog. Dumating ang unos sa lawa at sila'y napupuno ng tubig at nanganganib. Sila'y lumapit at ginising siya at nagsasabi, "Guro, Guro, tayo'y napapahamak." Siya'y gumising at sinaway ang hangin at ang pagngangalit ng tubig. Ang mga ito'y huminto at nagkaroon ng kapayapaan. Sinabi niya sa kanila, "Nasaan ang inyong pananampalataya?" At sila'y natakot at namangha. At sinabi sa isa't isa, "Sino nga kaya ito na kanyang inuutusan maging ang hangin at tubig, at sila'y sumusunod sa kanila, at sila'y sumusunod sa kanya?" Sino nga kaya ito? Tanong ng mga alagad. Ang sagot, siya'y walang iba kundi si Jesus, si Kristo Jesus, anak ng Diyos, ikalawang persona sa Santisimo Trinidad, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, Diyos na may lalang ng langit at lupa, Diyos na may kontrol sa lahat ng nangyayari sa sanlibutan, sa sansinukob.
Diyos na may kontrol sa ulan, sa tubig, sa lawa, sa lahat ng ilog, sa lahat ng bodies of water, sa lahat ng karagatan, sa lahat ng lupa, sa lahat ng bundok, sa lahat ng bansa, kahit sa isang Diyos na may hawak ng kinabukasan ng bawat bayan. Panginoong Jesus, tinataas namin ang pangalan mo, Lord God. Dumadalangin ako, particularly, Lord God, para sa aming lungsod ng General Trias dito sa Cavite, O Diyos. Tinataas ko sa iyo ang bawat barangay ng General Trias. Alingaro, Arnaldo, Bacau 1, Bacau 2, Bagong Bayan, Biclatan, Buena Vista 1, Buena Vista 2, Buena Vista 3, Corregidor, Dulong Bayan, Governor Ferrer, Javalera, Manggahan, Navarro, Panungyanan, Pasong Camachile 1, Pasong Camachile 2, Pasong Kawayan 1, Pasong Kawayan 2, Pinagtipunan, Prinza, Sampalukan, Santiago, San Francisco, San Gabriel, San Juan 1, Poblacion, San Juan 2, Santa Clara, Tapia, Tejero, Vibora, 1896, Poblacion. Lord God, at tinataas po namin, Panginoon, ang Prinza Dam. Lord, protect our dam, Lord God. Keep it strong, Lord God. Stop the strong waters from overflowing, Lord God, into neighboring areas, Lord God. Pahintuin mo na po ang pag-ulan, Lord God, ang pagbuhos ng malakas na ulan, Lord God. Shut up the heavens, Lord God, that bring rain, Lord God, in the name of Jesus. Cause the sun to come out, Lord God. Dissipate, Panginoon, Bagyong Dante in the name of Jesus. And even as I pray for General Trias, dumadalangin ako, Panginoon, sa bawat bayan sa aming bansa. Pahintulutan mo, Panginoon, ang mga boses namin, Lord God, ay umabot, Lord God, sa trono mo sa langit, Lord God. Holy Spirit, fill General Trias, Lord God, with your power, Panginoon, with your provision, Lord. Tinataas namin ang aming mayor, vice mayor, lahat ng mga local government officials, lahat ng mga barangay officials, Lord God, lahat ng mga tutugon sa mga emergencies, Lord God, lahat ng mga personnel sa mga ospital, Lord God, mga disaster response teams, Panginoon. Lord, we thank you and we praise you, Lord God, for their work in our lives, Lord God. Protektahan mo sila, gabayan mo sila, Lord God. Empower them to do their jobs, Lord God. At kaming mga mamamayan ng General Trias, dumadalangin kami, Panginoon. Bigyan mo kami ng kalooban na malakas ang pananampalataya sa iyo, nagpapakumbaba sa iyo, at patuloy na umaasa sa tugon mo, sa pangangalaga mo sa aming mga buhay. Praise Father, Son, and Holy Spirit. We praise you, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Nasaan ang inyong pananampalataya? Tanong mo, Jesus, sa iyong mga alagad. Sumasagot kami dito sa General Trias. Nandito, O Diyos, nananampalataya kami sa iyo. Bagyo lang yan. Iisang bagyo, Panginoon. Ikaw ang Diyos na kataas-taasan. Dumadalangin kami, pakinggan mo kami, Panginoon. At siya'y gumising at sinaway ang hangin at ang pagngangalit ng tubig. At ang mga ito'y huminto at nagkaroon ng kapayapaan. Lucas chapter 8 verse 24. Siya'y gumising at sinaway ang hangin at ang pagngangalit ng tubig at ang mga ito'y huminto at nagkaroon ng kapayapaan. Lord, I speak this verse prophetically, Lord God, over General Trias, Lord God. Hallelujah. And even my beloved city, Las Piñas, Lord God. Pahupain mo, Lord God, ang mga baha. Panginoon, pahupain mo, Lord God, ang pagngangalit ng panahon dito sa aming bayan. Pinapahupa mo na. We claim that, Lord God. We declare that, Lord God, over General Trias and Las Piñas. Thank you, Father, in the name of Jesus. Praise Father, Son, and Holy Spirit. Sa'yo lahat ang kapurihan, ang karangalan, ang kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Amen at amen. Amen.